Hi guys! Hi mga kadakdak! Big love shout out to all of you dear guys. Ayan, tapos na ang misa, tapos na ang church, tapos na ang mass guys. Kaya pauwi na ako at uwian na. Tapos bago tayo uwi guys, mag-ikot-ikot muna tayo hanggat makarating tayo sa bahay. Kasi maglalakad lang ako galing dito sa church, papunta na naman sa bahay pa uwi. Pero hindi ko rin papakita sa inyo yung full lakad kasi hahaba yung ating videos. At gabi na mahirap mag video sa labas, baka madapa tayo. Ayan yung harap ng simbahan guys. Ayan yung building na yan. Ayan. At halos pauwi ng lahat. Ayan, nakasalubong ko ang friend ko na hindi umattend ng mass. Mega love shout out Maricel. Ayan siya. At ayun, pauwi na naman akong mag-isa at maglakad na mag-isa. Diba? Maganda maglakad, maganda maggala pag nag-iisa guys. Saan man ka pumunta, walang pipigil sa'yo, joke. Ganyan talaga yan guys, pag mag-isa ka lang magsimba. Magala, saan man ikaw pupunta, eh walang, ay walang maghila sa'yo na, ay dito tayo, dito doon tayo. Ayan guys, dadaan ako sa bridge, ayan ang view. At ayun na guys, dito na tayo sa bridge at mag muni-muni muna ng mga views bago maglakad pa uwi guys. Ayan yung views dito sa highway at nandito ako sa bridge. Kaya kabilat kanan ang kinukuhanan ko. Dito ako sa taas, baba yung kinukuhanan ko. Yan ay main highway guys sa baba. Ayan, enjoy for watching guys. At dito na nga ako guys sa park na malapit sa amin at maglalakad tayo dito at tayo ay magmuni-muni. Ayan, keep watching guys, mga kadakdak.
D J.
You can get some. Sorry ass D J. You can get some. Sorry ass D J. You can get some.
Ito tayo para maliwanag. Ayan. Hi guys. Ikot-ikot tayo. Alam ko kanya market ko. Dito yung mga anik ng tao. Kasi dito maliwanag siya pala. Maliwanag ang panahon. Yan, ikot-ikot muna tayo dito guys. Wala kasi akong ano, tripod. Kung may tripod sana maganda. Ayan. Ayan. Bangaw is real. <laughs> Ayan tayo. Oh, dito tayo guys. Dito, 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 dito. Ayan, pasensya na. Kalahati lang makukuha natin kasi ano. Oh. Dito.
At ayan na nga mga kadakdak, naikot na ko na kayo dito sa park. Pero hindi pa tayo umikot dun sa kabila sa may joggingan. Di ba dati na i-vlog ko na rin yun. Ang dito banda is maglalaro ng tennis, basketball, jogging-jogging, ayan. Tapos park na paupo, pahingaan. Tapos dun sa kabila naman ay sports ground. Kaya dito muna tayo sa kabila guys. At sa next naman pag may time ako, dun ako na naman. Babalik na naman ako dun mag-jogging ulit. Kasi wala akong tripod. Gusto ko pag bumalik ako dun may tripod ako para kuhang-kuha ko lahat. At simple lang ang paglalakad ko pag nagkukuha ako ng videos. Kasi mahirap kasi pag walang tripod guys. Nakakapagod sa kamay. Tapos hindi pa maganda yung kuha. O minsan, o yan, titan mo. Lusot-lusot pa yung kamay ko dyan. <laughs> Pumapasok sa lens. Yan. Yan nga kami nga pinamalingke guys. Galing ako sa market. Kasi dumaan muna ako kasi Sunday naman. Tapos kinumagahan Lunes para hindi na ako mag-market sa umaga. Kasi hapon ako mostly nagma-market guys. Ayan, keep watching guys. Ay aking pinapakita ng kagandahan dito sa aming park bago nakarating sa aming bahay. Ayan, thank you so much. Ayan guys, bye-bye na. Bye na. <laughs> Ayan. Dito na tayo guys. At tayo uwi na. Kunin ko yung aking binili. At para makauwi na tayo. Bye guys. Bye. Thank you for watching guys. Thank you so much. God bless us all. Bye bye. Mwah. Tayo'y mag-say goodbye na sa inyo. At ako'y mag-end na tayo ng ating vlog dito. Inikot ko na kayo. Habang naglalakad ako pa uwi. Yes, uwi na ako guys. Salamat sa papanonood. Thank you so much. Mega love shout out to all my members. Sa lahat ng nandyan sa premiere ko, mega love shout out. Thank you so much. And God bless us all. Bye-bye.
Nakailang bye-bye na ako. <laughs> Nakailang bye-bye na guys. Oh, ayan. Bye. Thank you for watching. Mwah. Na. Ayan. Papatayin ko muna aking cellphone kasi pauwi na ako. Bye!